Ay, kawawang tinanim. Oh my God, nasayang mga tomato. Naputol yung mga sanga. Namumunga na sana, sayang. Grabe ka, Ulysses. Sinira mo yung mga pananim namin dito. Ayan. Ayan, may bunga na sana. Kasi naputol. Ito, medyo malaki na. Leja, Mare! Leja! Lisa! Ayan. Ayun, yung iba, natumba. Kawawang tomato.
Oh, putol na, putol na, wala na, finish na ito.
Ito, saan na kaya napunta nung ano nito?
Sa langit.
Ay, yung kalamansi, oh, kahit wala ng dahon, ang dami pa din bunga. At sama-sama sila. Sana all! <laughs>
Sana all nakap kumapit.
Sana all, kumakapit! <laughs>
Eh,
Ayan, dito sa coastal. Tingnan nyo, walang ka-traffic-traffic.
sana all walang traffic. <laughs>
Kasi kitang-kita naman, baha yung ibang kalsada.
Sana putol na, wala na, finish na.
Ayan. Buti nga di umapaw yung river. Ayan. Ayan. Galing-galing ni Kuya Elijah.
Hindi ba? <laughs> Ah, tapos na.
Sayang kaya, pinita pa ni magamit. Nag-iisa.
Dalawa yan.
<laughs> Ay, dalawa. Tumito sila. Kawawa yung iba. Nadapla. <laughs> Nap- naputol. Ayan, nalaglag. Ayan. Sayang, matataba pa naman. Saka itong mga ano, oh. Tingnan nyo guys. Yung mga binhi namin na pichay. Pichay ba to? Leja?
Mm.
Oo. Ayan, nagkasirira. Pero yung, pero ito, ito, sinib ni, sinib ni Job yung lupa. <laughs> Sinib yung lupa. Yung binhi, hindi. <laughs> Di ba napakatalino nung ano, nag-isip nito? <laughs> Mga pananim, hindi linigtas. Pero yung lupa, <laughs> natatanim. Eto, safe na safe. <laughs> That's all for today. Bye!